Kaya, kuya. Kaya ito kasi, ito problema ko eh. <laughs> Iniinom kasi ng manok, yung tubig sa kanal ba? Ayan o, umaagos. So, ang gagawin natin, hindi, papatayin na natin to kanal na to. Tatabunan natin. Ngayon, ito, di ba ito yung tubig yung umaagos na yan? Hindi, i-ano natin dito. Doon nyo palalabasin. Di ba paikot yan? Paikot yan. Doon nyo palalabasin.
Tama pa rin.
Doon nyo palalabasin. Tapos, tatabo yung lupa, tatabunan nyo to, sasara natin to.
Ano lang yan.
Yung mga, hindi, yung kanal na yan, sasara natin yan. Tatabunan. Tatabunan lahat yan. Tapos yung tubig, ida-divert nyo doon, paikot. Kailangan doon siya lumabas, doon sa may pader na yon. Paikot. Ano naman na yan, may kanal na yan eh.
Yan sa likod.
Oh, papaikutin nyo na.
Ayusin na talaga.
Yung sa ano,
Papaikutin nyo na siya. Doon natin siya palalabasin.
Puro pa gano'n na yung tubig yung level ng takbo.
pag ganun takbo ng tubig.
Hindi na pa ganito.
Oo, paikot na. Wala nang ganyan, wala na. Kasi iniinom ng manok eh. Eh, inaano ko baka may chemical sila dyan sa ano, sa taas.
Ay, oo nga.
Spray ng kahoy.
Oo.
Sa pusot na yan.
Oo nga pala.
'Di ba? Mamatay yung manok. Ubos yung manok ko yan.
Tama pala yung ano mo. Kasi meron talaga.
Ubos yan.
Yung ano na yan, nakakaano rin yan. Pag nabulok ito, Tusok na yan.
Oo. Saka nag-i-spray sila dyan eh.
Magkukulay ito na yan.
Nag-i-spray sila. Yun ang gagawin natin ngayon. Ito kuya, gagawin ko kasi dito, lalagyan ko na lang ito ng sapin eh. Lala ko nung parang tabla. So ito bubuksan nyo lang yan, bukas lang yan.
Kaya net.
Ha?
Net siya.
Oh, net.
Ganun na siya.
Hindi, ito.
Hindi mainuman.
O, bali ang sasarhan yun, ito.
O, net na lang ilagay pa ganun. Yung net natin na ginto.
Ay, oo. Pwede rin.
Ano, hindi na.
Hindi siya mainuman ng manok.
Sarado na net yan.
Hindi, kawayan.
Ano, isasarado natin ng net, hindi na makakainom dyan.
Papatungan ng net.
Oo, yung net ay nakaano.
Mga istaka lang dito.
Ha?
Mga istaka.
Gaganin yung net. Hindi mainuman ng manok.
Bagay, may kawayan pa naman dyan eh, no?
O, yung mga po, bibiyakin lang naman yun eh.
O, biyakin nyo. Hindi, yung isang mahabang ganon. Isang mahabang ganon.
O, tas mahaba, yun.
Tapos lalatagin yung net.
Yung net.
Oo, tapos,
Ah, bagay, mas maganda yung ganon, ano.
mas maganda yun, hindi na tayo mag-ano.
Mas matrabaho yun.
Kahit nandito pa rin yung tubig, wala problema, hindi na
Oo, hindi nila maabot.
Hindi na makakainom.
makainom kasi may net na.
Ito lang tatakpan.
Oo, mas madaling gawin yun, ano.
Oo.
O, sige, ganon na lang. <laughs>
Tatagin ang net yun. Bawa pa kain na ako doon.
Oo. Ayun, gamitin nyo lang yung kawayan na yun.
Oo.
Lalagyan nyo ng ano yon, ng mga ganon, parang hagdan. Para hagdan ba?
Oo, ano nga namin eh. Pag nakapaba na, ipapako namin yung kahoy.
Para pasay, para pasay.
Oo.
Tapos, ganun.
Pati dyan. Ito, damay na yan.
Dito, isama na natin.
Oh, lahat ng kanal, pati yung kanal doon. Mula doon. Lahat yan lalagyan nyo ng ganon.
Yan, lalagyan namin.
Dati na sunod niya.
Pati pa sa loob na yan, ito.
Ang tanong nyo, kakasya ba yung kawayan natin?
Ayun.
Meron pa doon, di ba yung mga ano,
Ay, yung mga ritaso ron.
Meron kang mga ipasok ko din.
O sige, yung mga ritaso ron, gamitin nyo na.
puto lang tayo ng mababa.
Hindi, kahit magamit nyo naman na lahat yan, ang kawayan na yan.
Yun muna unahin natin. Laki naman ito.
Oo. Bagay, mas mahirap yung mag-uhukay pa tayo, no?
Ito na yun, may
Sige, sige.
Magdudugtong-dugtongin natin mga maiksi yan.
O, tas may net dyan, ano?
Oo, huwag mo nang galawin kung ano.
Ha? Ayun, doon na muna, yung mga ritaso na lang muna ron.
Yung mga ritaso na, huwag na galawin yung ano yan, kasi may pag-aanuan tayo.
Wag na muna to.
hindi, yung buo na yan, yan ang ipapanggalan natin. Oh.
Hindi, yung mga bansi na lang. Ano na?
Ayan. Ayan guys, amazing na buhay. Ayan, ito kasi yung problema natin. Ayan, so ang unang recommendation ko nga is tabunan. Lalaliman yung kanal paikot, hindi itatabon yung lupa. Kaya lang mas matrabaho nga naman. So ang suggestion nila sa akin, gagawa na lang po ng kawayan, haharaga, ano to, iibabawan ng net, iibabawan ng net. Naka-frame siya ng kawayan and then nakaibabaw yung net para hindi nila mainuman. Yun. So, pwede rin naman, parang mas madali nga naman gawin kaysa yung tatabunan namin lahat yan kasi laborious nga naman na ano, tatabunan namin lahat. So, yun. Yun na lang gagawin. Yung ating mga manok. Kaya ito, hindi ko muna pinalalabas itong mga to. Yan, hindi ko sila pinalalabas kasi iniinuman nila eh. Ang worry ko kasi niya, kasi ito nga, furniture shop yung sa taas. Hindi natin alam, baka nag-i-spray sila ng chemical. Bumababa rito yung tubig. Bumababa yung tubig dito.
Lang. Hindi sa kanya yung ano, yung pambiyak.
Ay, gagamitin mo yan, kuya? Saan galing yan sa labas? Ano sa ano?
Gamitin mo to?
Gagamitin ko sa ano eh.
O di mo to, meron naman sa labas, hakutin ko na sa labas.
Yung sa labas na lang muna yung mga dilaw.
Oo. Kunin ko nga ako.
Oh, gagawin ko hapunan kasi ito eh.
Oo.
Ayan, so yun po, yun ang gagawin nila. Total may mga net pa naman dyan. Iibabawan na lang ng net. Ayan, kaya lang ano. Di kaya ano. Kuya!
Oh, tapos, ganyan yan, oh. Oh, ilalagay tayo nito. Kapatong ng business. Ay, kailangan natin ng dito.
Tataasan nyo ba? Mataas?
Mga ganun ba?
Di kasi, baka maisiksik pa rin nila yung ulo nila doon.
Ay, hindi aabot kasi nakapatong sa lupa. Ang tataas pa lalo, oh.
Hindi nyo nabibiyakin yan.
Hindi na.
Oo, buo.
Dugtong na lang siya, dugtong lang.
Oh, mataas.
Tapos lalagyan namin ng pinakaano sa gilid to para hindi gumulong. Yung ito, babauna na namin sa puro.
Ah, sige. Oo.
Ito, mga ganito.
Ayan, oh, pagdugtong-dugtongin nyo na lang yan.
Oo, marami ito, boss.
Tapos tutulusan nyo na lang para stopper nila.
Oo. Tapos lalagyan natin ng ano sa boss, sa ibabaw, oh, ganito. Oh.
Oo.
Pag ano na.
Ayan. Kailangan mataas, kuya. Kasi pag mababa lang, maaabot pa rin nila eh.
Mataas yun. Mataas to. Ay, ang laki nito yun.
Oo.
Binabibiyakin yan.
Oo, ayan.
Dugtong lang yan.
Sige, gamitin nyo na lahat yan.
Ay, madami talaga ito.
Oo, ubusin nyo na yan.
Mahaba yung ano mo rin eh. Hindi na magbibiyak nito.
Oo, hindi na, para mataas.
Kasi pagbibiyakin pa, hindi tataas.
Oo. Ayan.
Good!
Ayan, guys. Tapos may kawayan din sa kabila, kuya.
Oo, meron din yan. Tapos yung net, ano, hindi na kaya ito baba niyan.
Oo. Damihan nyo na lang yung pag-ganon, kuya, na ano, kawayan, yung pag-ganon, damihan nyo. May pako naman tayo eh. Ubra kaya?
Ipitin na lang natin yung...
May tali naman yan eh. May panali pa akong dilaw dyan eh.
Ayun pala, sa baba.
Oo.
Sa baba, itatali natin sa baba.
Di ba? Yung mga ano, yung mga kawayan sa ano. Marami pang kawayan, ano. May cable tie din dyan kung kailangan. Ayun, oh, naman yung kulay ng tubig, oh, parang iba, di ba?
Eh, ano siya, yung ubang, baka maka, ano, buti nga, maganda yan ang isipan mo.
Oh, dadali. Baka maubos yung manok ko. Oo.
Kasi baka madali nga. Ayun.
Yung maganda na kasi pagkakagawa natin itong kanal na to eh, no? Sayang naman kung babaguhin pa, eh, no?
Ang matrabaho pa yun.
Oo, matrabaho yung ano.
Ay, ito, lalagyan namin ng ganyan, oh, net.
Tapos na, no?
Dito.
Oo.
Tapos yun.
Ayan. Kalahati na yan. Thank you. Ito, hanggang dito, ito, lalagyan ng lahat yan.
Lagyan natin lahat yan.
Oo, lahat yan. Basta lahat na may kanal sa loob.
Ito, basta sa loob na yun.
Oo.
Lalagyan natin yan.
Ayan. Ito guys, eh, sasama na rin namin to lahat yan.
Dito lang naman kuya eh. Yung kanal doon walang tubig eh.
Wala, ito lang.
Oh, ito lang. Hindi, ito lang. Saka diyan.
Ito, yan.
Oo. Ayan. Balikan natin sila guys. At tingnan muna natin yung ating mga alaga. Kararating ko lang umaga. Maulan na umaga. Ito yung ating mga ano. Kaya hindi ko pa ma-release guys yung mga lumalaga kasi. Yun nga yung kanal nga. Kailangan pa namin ayusin. And then doon. Umiinom kasi sila. Kahit may painuman na umiinom pa rin dyan sa ano. Nakita ko yun sa DeKalb, sa mga DeKalb. Eh, syempre, hindi rin malayong gawin ng mga ano, ng mga kabir yun. Pag ano. Lalo na pagka nalinis na nila yung mga damo na yan, ma-expose na yung tubig sa kanal. Iinuman at iinuman nila yan eh. Kaya kailangan maisara. Ayan. Hirap kasi ng location natin dito guys. Ano? Catch basin tayo rito. Kaya ano, yung mga tubig na nanggagaling sa taas, yun ang ano, bumababa rito. Kaya yun, kailangan natin masolusyonan yan. Hindi natin masabi baka may chemical yung ano, yung tubig na nanggagaling sa taas. Gawa nung may ano nga, may shop nga doon sa taas eh. Yan. Ayan, tingnan natin. Ayan, batak na batak. Batak na batak yan kuya ha. Sasampahan nila yan eh. Ayan, para at least ay hindi maabot yung tubig. Ayan guys, so yan na lang ginawa namin. Imbis na maghukay kami panibago ron, hindi tatambak dito yung lupa. Mas matrabaho. So ito yung plan B na ginawa namin. Yan. Eh, marami naman akong kawayan doon. Ito, yung mga kawayan doon nakatambak lang doon. Binigay lang sa akin yan eh. Nandun lang sa may labasan. So yan, nagamit na rin. Ayan. And luckily ay meron pa tayong mga net na natira sa ginawa nga nating free range. Oh, ayan. Okay na rin, di ba? At least ay hindi na nila maiinom yung tubig. Yan, so ito ay mapapakawalan ko na mamaya pag natapos nila to. Mapapakawalan ko na yung ating mga manok. Yan. Yung iba nga eh, baka ano guys, baka gawin pa itlogan yan eh, kasi malambot ba? Parang kama. <laughs> Baka dyan pa mangitlog yung iba eh. Kaya iniisip ko mangyayari dyan eh. Pero okay lang. Diba? Importante hindi nila mainom yung ano, yung tubig. Ayan.
So isang buong kawayan yung nilagay nila para mag-elevate, tumaas siya. Ayan. Kuya, yung may mga gitong siwang na malalaki, tusukan mo pa ng ano?
Hindi, lagyan natin ng lupa.
Ah, lupa. Oo.
Lupa para walang ano dyan.
Kasi baka maisot nila yung leg nila eh. Uminom pa rin eh.
Ay, hindi naman.
Bagay, medyo malalim naman ah.
Malalim.
Pero ano lang, para sigurado lang tayo.
Lagyan natin lupa.
Oo.
Para, saka ito nakalapat pag may lupa.
Oo.
Lalagyan mamaya. Kuha ko mga ano, ito, mga matataas kasi mga dito.
Tabunan na lang. Ah?
Mga ganyan, lalagyan ko yan.
Oo.
Ako pa naman pagitan.
Wala na ba yung lumang kawayan? Ubos na?
Meron pa makakakuha pa ako.
Ah, meron pa. Kasya pa doon?
Hindi, ayun pa yun. Malalagyan ko pa yun.
Oo nga, kasya pa doon yung nasa sa labas.
Lahat. Lahat ng
Ayan. Bali magagamit lahat ng kawayan na luma, no?
luma lang lahat.
Oo.
Hindi magagalaw yun, boss.
Ayan, yung bago.
Baka may paggagamitan ko yun.
Oo, magagamit pa yan eh. Sayang. Ito kasi mabubulok na to sa labas eh.
Ay, ito, kung umaano na to.
Mga ano lang. Binigay lang kasi sa akin yan eh.
Pero matatagalan ito mabulok. Ito.
Oo, matatagal yan.
Kasi daplis yung tubig, eh, maano dulas yung
Oo. Ayan. Ito si ano guys, oh. Si ano to? Si Teletubbies. <laughs> Punggok. <laughs> Punggok eh. Oh, wala stick na yan. Ilakad ka nga. Lakad ka nga. Teletubbies, Teletubbies. <laughs> Oh, Teletubbies, Teletubbies. <laughs> Punggok. Ang iksi ng paa. Ayan na lang natin dyan. Ayan na guys. Ayos na yung ating pinagawa. Ayan, ituturo ko kayo. Ayan oh. And ito guys, nalagyan natin ng hapunan yung ating bubong para sa ating free range na mga kabir. Ayan, so mamayang gabi ay ilalagay ko na yung mga hens na yung mga dumalaga na i-release natin dito sa gabi para sama-sama sila, para pagkagising nila bukas magkakagulatan sila. <laughs> Hindi, para hindi magkagulatan. Gabi po talaga nagsasama-sama kasi hiwa-hiwalay po sila. Nakakulong po sila hiwa-hiwalay by batch. So pag araw po natin isinama, may tendency po na magbugbugan yung mga yan. So kaya gabi, mamaya ay ilalagay natin sila dito.
At para hindi kaagad sila mag-away. Ayan. So ito na. Ayan guys, oh. So nirelease na natin yung mga Dekalb Browns natin. Ayun na sila. Ayan yung mga dominant CCA, magkakasama na nga sila. Ito muna pala yung sa Kabir. Ayan oh. So ito po yung ginawa nila. Ayan. So ang iniingatan po kasi natin ay yung uminom sila dyan sa kanal na yan. Ayan oh, yung tubig sa kanal. Yan po iniiwasan natin. Kaya po pinalagyan natin ng takip. Ayan. Ang unang plano kanina is palaliman yung kanal sa labas, paikot, palaliman. And then i-divert yung tubig paikot doon sa may area ng mga pato kasi may lagusan din doon. Kaya lang malalim po ang kinakailangan para mapatakbo yung tubig papunta ron kasi medyo mataas po yun dito. So kailangan ng malalim na kanal. So nagsuggest sila na takpan na lang ito. Total may mga kawayan naman dyan na nakatambak lang. And then may natira pa kami mga net. And ayan na po. So nagamit po yung mga natirang kawayan saka yung net. At nagawa na po ng paraan. Ayan na sila oh. Ayan. So doon po yung mga Dekalb Browns natin. Ayan. So dati-rati po umiinom sila dyan. Ayan, nakikita ko. Lalo na rito. Lalo na dito. Ayan kasi napupunto tubig dyan. Umiinom sila dyan. So nag-aalala ako kasi baka magkasakit ba. Kasi hindi naman malinis yung tubig na yan. Ayun, nakita nyo. Minsan nga eh, parang may ano pa, may langis-langis pa na ano, ayan oh. O parang may langis-langis pa guys oh. Kung makita nyo, 'di ba? So at least ay naiwasan na natin na uminom sila diyan. Ito okay lang to kasi sa ulan galing to eh. Sa ulan galing yan. Ito kasi talagang sa kanal po, sa kanal po galing yan. Ganito yan guys. Ayan oh. Ayan. So ito rin yung mga naka-standby <laughs> kong screen doon. Ayan, nagamit din. So lahat po ng mga retaso ay nagamit. So hindi nila ano yan. Hindi na nila maaabot yung tubig. Ayan. So mas safety sila ngayon. So ngayon ay hindi na ako nag-aalala na maubusan sila ng tubig. Kahit maubusan sila ng tubig ay sigurado ako na hindi sila makakainom sa kanal. Ayan sila oh. Kaya po ang ating mga Dekalb Brown. And abangan nyo guys, mamayang gabi nga ay i-release ko na yung mga dumalagang kabir doon sa free range. So bukas maipapakita ko na na Sama-sama sila dyan sa isang lugar na yan. At titignan natin kasi syempre hindi mawawala yung bully dyan. Pagkakaroon ng bully dyan. So yun, titignan natin kung paano approach yung gagawin natin. Malalaman natin yan pag sama-sama na sila. Ito si One Eye. So yun, hanggang dyan lang sila guys. So, hanggang sa ibabaw lang sila. Ayan, yung mga dekalb ganun din. Hanggang sa ibabaw lang sila. Hindi sila makakarating doon sa putikan. Dati-rati kasi naglulublob pa sa putikan yung mga yan. Diyan sila nagkakaw-kaw-kaw-kaw. Ayan oh. Ayan. Ayos. Ang hirap kasi talaga dito guys, ano, catch basin kasi ako eh. Ayan oh, nasa taas po yung ibang mga kapitbahay natin. Ito kasi furniture business po ang kanila. So may time po nag-spray sila, naamoy ko yung chemical eh. Nag-spray sila sa mga ginagawa nila. So tapos uulan. So nag-aalala ako baka yung katas nun ay bumaba rito and then mainom ng ating mga alaga. So yun po yung isang dahilan kung bakit tinakpan natin itong mga to. And syempre, madumi naman talaga yan dahil galing sa kanal yan eh. Hindi natin alam kung saan galing yung mga tubig na dumadaloy dyan. So para sa safety na rin nila talaga. Ito guys, ang plano ko dito sa isa na to, pag araw, ito naka-ready na yung tali niya. Tatali ko na siya. Ayan o, may tulos na yan. Yan, tinulusan ko na ng kawayan. Kasi hindi ubra yung pako lang eh, nabubunot eh. So ito mahabang kawayan to, baon na baon yan. And then tatali natin siya pag araw. Ayan. Ano kasi ito eh, bully. Inaaway niya si One Eye. Ito. Hindi niya tinitigilan, ginugulpi niya, ginugulpi. Kahit nakadapa na to, ay pinapalo pa rin. So kawawa naman. Ito naman kasi bumubulog pa eh. Nakita ko, sinampahan niya kanina si Teletubbies. <laughs> Naglalandi na kasi si Teletubbies. Sinampahan niya kanina, nakita ko. So bumubulog pa guys. Bumubulog pa si One Eye. Kaya naman, ang problema lang, duwag. And then ito kasi agresibo. So yeah, kailangan siya nakatali. Kasi yung mga dumalaga, yung iba doon naglalandi na rin. Ready to breed na rin. So kailangan ko ng breeders na lalaki. So kailangan nito ay nakatali dito para pag kami magpapakasta, lalapit na lang sa kanya. And at the same time, hindi niya nalalapitan si One Eye. Hindi niya nagugulpi si One Eye. Ayan. Ayan po. So mamaya guys, abangan nyo. Dito tayo mamaya mag-ending. Yan yung mga hapunan na yan. Ilalagay ko na sila dyan mamaya. Diyan na natin sila patutulugin. Lahat po ng ilalagay natin dito. Diyan na natin patutulugin mamayang gabi. Para bukas, magugulat na sila, may mga kasama na sila. <laughs> Ayan. Yan, so mamaya guys, abangan nyo. Yan ang ating magiging ending. Ayan o.
Ganda tignan guys, oh. Ang ganda tignan niya pagka dumami na talaga ating mga manok. Ganda. Ayan. Ayan guys, na-set up na natin yung ating mga manok. So ang ginawa ko dito guys, sinama ko na lahat. Lahat po ng marunong na kumain ng Madre de Agua saka darak sa mais ay sinama ko na rin lahat dito. Ayan, sama-sama na sila. So hindi lamang po ito dumalaga, nandito na po yung mga lagpas 2 months natin na marunong na kumain ng darak sa mais at Madre de Agua. So ito, ayan po sila. Karamihan po niya ay babae. Meron lang po mga parang tatlo, apat na lalaki na napasama rito. Ito yung mga bata talaga. Ito yung mas mga babata. Ayan. Ito lalaki to. Isa na to lalaki yan. And then the rest ay mga babae. Ayan. And ito po yung mga dumalaga natin talaga. Ayan. Ayan yung mga dumalaga guys. Puro kabir yan ha. Ayan, puro kabir po yan. Yan sila. Ito yung mga dumalaga. Ito si One Eye. Dami guys oh. Bilangin ko nga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 27. And then meron pa tayo dito ang isa. 27. Saan na yun? Meron kasi dito guys na ano, may defect siya sa paa. Hindi siya makahapon. Ayun, kawawa naman. Dito ko nga. May defect kasi ito guys. Hindi siya makahapon ba. Ayan. Kaya sa lupa lang siya. Yung paa niya kasi may diferensya. Ayan. Pangkatay na lang ito eh. Pangkatay kaya lang pinalalaki ko pa. Hindi siya obrang inahin eh. Defective yung kanyang paa. Ayan. So yan po. 28. 28 po lahat. And then, ayun. Hindi pa kasi marunong yung ano, diba? Kailangan na ano. Sasanayin pa to guys. Sasanayin pang humapon. Pagka may isang lumikot, ayan. Pagka may isang lumikot ay nalalaglag yung iba. Oh, dali. Ayan. Ayan guys.
So, dito na lang natin tatapusin para mapatay natin ilaw kasi na-distract na sila sa ilaw. Kaya maraming salamat po sa inyong panonood. Maraming salamat po sa mga solid kabokal sa inyong patuloy na suporta. Sa mga solid viewers ko po, maraming maraming salamat. Yung syempre sa ating kaibigan na si Sir Victor Kayanan. Sir, maraming salamat po. And sa mga bago sa channel ko, kung nagustuhan po ating mga content, sana po mag-subscribe na kayo. And then click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. Kaya maraming salamat guys. Amazing na buhay. Bye-bye!